Ang video natin ngayon ay papakita ko sa inyo ang dalawang liblib na mga ruta papuntang Baguio City na manggagaling sa Sison, Pangasinan via Barangay Labayug at Barangay Ansagan naman sa Tuba Benguet na hindi nadadaan sa Kennon Road. Sa unang akyatan pa lang ay off-road na pero meron din namang bahaging may sementadong tire path pero maiksi lang. Ang kalsadang ito ay hindi mo makikita sa drone shots dahil sa kapal ng mga dahon ng mga punong kahoy dito na para kang nagda-drive lang sa kuweba ng mga punong kahoy. Kung ikaw ay mahilig mag-adventure, samahan mo ako at papasilip ko sa inyo ang Labayug Backdoor at Ansagan Backdoor papunta sa Baguio City na hindi nadadaan sa Kennon Road.
Magical forest mga brother, tuktok ng bundok. Na-impress naman ako sa kalsadang to, bagong-bago. Alright, guys, tara. Good morning, time check natin alas siyete ng umaga. Ate, thank you! Salamat! Next time! Napuntahan ko na to dati pero hindi ko maalala yung itsura niya kasi tagal na. College pa ako nun. Nung uh, dito kami nagmarcha nun eh, nung sa may R O T C. <laughs> May, may R O T C kami piyesta, no? Sumali kami sa parada. <laughs> Di, taga rito nga pala si Marc Pingris, ano? Shout out kay Sakuragi, Pinoy Sakuragi, Marc Pingris. Magabigat mo lakay. Uh, alright, MacArthur Highway na tayo. Punta lang tayo ng Sison, Pangasinan. Kabilang bayan lang, napakalapit lang na ito. Dito na tayo sa Northern Cement. Bago yan, bili muna tayo ng tubig sa seven eleven. Ano lang kalapit mga brother, mula Puso Rubio. Alright, on the way na tayo, papunta ng akyatan sa bundok na to. So itong dadaanan natin ay mula dito sa baba ay Barangay Labayug. Last time kasi Santong tayo pumasok papunta ng uh, Felix Mine. Another day, another adventure! Alright guys, dito na tayo sa may tulay. Kanan tayo dito. Pero double check ko nga muna yung map. Double check ko lang kung saan tayo banda akyat dyan. Sa dulo siguro to. Labayug Trail or Lava Trail, kukonekta tayo dito. Yan.
Sison Pangasinan to Baguio City. Panibagong ruta to. Backdoor route. Ito ay Barangay Labayog. Kung saan tayo ngayon. Labayug. <laughs> Hindi ko alam kung Labayog or Labayog. Labayog People's House. Ito na yata yun. Wait. Dito na tayo papasok. Ayan, papasok kayo dito sa Susuot Road. Susuot. So, nandito tayo ngayon sa Barangay Labayog or Labayog. Wait, dalawa. Merong trail dito, pataas. Wait lang. May trail, oh. Di nga to na, pangato na Ngam, kas... Ape, rough road nga agpangato mo amin datan? Sige, padasok man. Thank you, thank you. Wine. Ayan, sabi dito nga daw yung kalsada. Alright. Off-road. Matigas pala yung gulong ko. Anyway, subukan muna natin kung sa unahan. Ay, hindi. May, may daan na semento. Tire path, mga brother. Pero bitin-bitin. Putol-putol siguro sinimento yan. Yan yung pinakamahirap dati. Hoy, sementado ulit. Matarik-tarik din tong akyatan na to. Uy! Diyos mio. <laughs> Gulat naman ako ron. Bungad pa lang. Nang gagalaiting rough road na. <laughs> Akala ko mas madali. Sabi ni ate mas madali. <clears throat> May mga sementong ganito pero hindi siya all the way na sementado. Ewan ko lang dito ha. Natin. Halatang hindi masyadong nadadaanan to. May dumadaan pero siguro yung mga nagtitrail.
May gates. Gates sa gates ah. Parang may pahingaan pa rito sa ilalim ng kawayan ah. Ah, kaya pala Labayog kasi mga bayog yung mga nandito. Ayan oh. Mga bayog yan mga brother na kawayan. Kasi yan sa pinakamatibay na klase ng kawayan. Yung bayog kasi makapal siya. Tapos maganda pa yung tindig niya. Sana lang sementado na to all the way. Para mas mapadali na. Sabi yung bayog oh. Ito na siguro yung pinakamalaking, pinakamatabang bayog na nakita ko. Grabe ang, ang tataban yan. Solid. So ito ang dahilan guys kung bakit tinawag tong lugar na to na Labayog. Dahil sa mga kawayang bayog dito. Huhu. Let's go, so go. Yeah. Uy, mukhang okay na. Back to off-road. Yeah. Ba't may bahay dito? May bahay pa dito mga brother. Kung sa bagay, taas lang naman to ng barangay, eh, Labayog. Medyo flat na dito. Eto, tanaw na tanaw na natin yung quarry. Wait lang ah, pakita ko sa inyo. Yung quarry ng uh, Northern Cement. Yun. Ang mapping niyan, doon tayo sa kabilang side dumaan nung nakaraan sa may Antong. Sa kabilang side ng uh, planta. Yeah.
Solid. <laughs> Solid to. Kahit paliparan natin to ng drone, hindi makita to ng drone. Napaka-dense ng mga punong kahoy dito. Taas-taas na tayo. Wait lang ha, double check ko lang yung map ulit.
Hindi tayo makapagpapalipad ng drone dahil dense yung mga punong kahoy dito. Tsaka hindi rin makikita yung kalsada. Dito naman yung nadaanan natin, paputol-putol yung tire path na nilagay.
Ito nyo, tanaw na tanaw na natin dito. Kaya rin makita dito hanggang Binalonan, Pangasinan. Iba naman ngayon yung mga punong kahoy dito, tignan nyo. Ayan o, tignan yung mga punong kahoy, halos pare-parehas. Nasasakluban tong buong kalsada. Kaya sabi ko kahit paliparan natin to ng drone, di nyo makikita to. Tapos mayroong parang koral dito. Oh. May kasamang akasya. Malalaki mga punong kahoy dito. Hindi ko lang sigurado kung protected area siya pero ayan o, malalaki rin.
Magical forest mga brother, tuktok ng bundok. Hindi naman siya mossy, hindi siya mossy. Para isipin natin na talagang nagkakaroon ng fog dito. Pero sa malamang meron ding fog. Hindi nga lang ganun katindi katulad nung sa sobrang tataas ng part ng bundok. Parang kuweba ng mga punong kahoy. <laughs>
Yun, mas, yun, mas tanaw na natin tong ano, quarry. Napakataas na natin.
<laughs> Ang solid ng bato na to. As in solid na bato-bato tong kalsada na to. Wow! Buti hindi ko masyadong binabaan yung pressure ng gulong. Kasi most likely magkakabutas yan. Sakto lang to, okay lang kahit medyo matagtag. Ayun! Put Ayun, ayun! Yeah! <laughs> Ito pag bababa kayo dito o kaya aakyat kayo, expect nyo na yun. Sobrang mabato. As in, tagtag buong kaluluwa nyo dyan. Siguro mga around, uh, mga kalahating kilometro rin to. Kasi paliko-liko siya, hindi ko mahirap tansyahin eh. Mga ganon, mga half kilometer din yan. Kung mapapansin nyo itong kalsada na to, napakaganda nung uh, provision niya. Two lanes. No? Ang lapad. Tsaka halata mong bagong-bago pa. Grabe yung lapad. Saan ka pa?
Wow! Holy moly! I think ang natatanaw natin dito, Binalonan at part ng San Manuel, Pangasinan. Grabe, ano? Taas. Na-impress naman ako sa kalsadang to, bagong-bago. Napakadaming butterflies, mga brother. Wait. Wait, wait. Ay, dun. Ang dami rin. Wait lang, ha. Anong tanim ba to? Ipil-ipil ba to? Ah, hindi. Ano? Fire tree. Fire tree to, kung di ako nagkakamali, ha. Ah, kaganda. Ah. Ayun, hanggang dun. Kung saan tayo kanina. Hindi ko napansin. Simula dun sa taas pa. Grabe, ang dami niyan. Bakit kaya attracted sila sa gantong tanim? Ah. Wow. Puti silang lahat. Oh! <laughs> Oh! Alright guys, ito na yung junction. Ayan.
Alright guys, so pag didiretsuhin nyo to, papunta yan ng Baguio, yung dinaanan ko nung nakaraan sa may Antong. Ayan, so kung papakanan naman tayo dito sa may crossing na to, papunta tayo sa Ilog, na part pa rin yan ng Tuba Benguet. Tapos kukonekta tayo ng San Manuel, Pangasinan, papunta ng San Nicolas, Pangasinan, papunta tayo ng Malico, at mag-o-overnight naman tayo sa Aritao para mas malapit sa susunod na rides natin.
Ansagan proper. Dito yung barangay Ansagan. Grabe, pero napakalawak ng sinasakupan ng barangay na yan. Napakadaming sitio. Ito na naman yung mga Delica, mga brother. Delica van. Ang solid. Tested and proven na yan ng mga taga Cordillera. <laughs> Wala ka nang iisipin pa. Grabe yung tarik na ito. Grabe oh. Diyos mio, <laughs> garapon. Alright guys, ito na yung ilog. Oops.
Dito tayo ngayon, papakaliwa. Papunta ng Barangay Bitnong. Doon tayo mag-inquire. Ayan na yung tulay, oh. Hanging bridge. Ayun. Ah, eto. Pahirapan nga to. Dito pa lang, oh. Loose na yung mga bato niya. Siguro dati to, nung bago bumagyo, matino to. Itong daan na to. May tambak na kasi bagong hukay lang eh. So malamang yung mga nahukayan niyan dati nakatambak dito. Pero nung umulan na, ayan na, nahukayan na lahat-lahat. So isa to sa mga ruta na papunta ng Philex Mine kapag manggagaling kayo dito sa Ansagan. Or manggagaling kayo sa Sison kung saan tayo nanggaling kanina. Pero again, mahirap yung kalsada dito paakyat. Ayan. So ngayon naman, didiretso tayo papunta ng San Nicolas, Pangasinan. Uh, tignan natin, baka, pero baka doon na rin ako mag-overnight ngayon. Magkakamping muna tayo doon. Tapos uh, kinabukasan, bagong ruta ang gagawin natin from, from San Nicolas papunta ng uh, Dupax del Norte. Ayan yung ruta natin, Dupax del Norte. Tapos papunta ng Quirino Province. So at least nakita nyo. Sa mga nagtitrail usually ang titira dyan. Mga ganyan. Pero yung kay sa Labayug Trail na pinakita ko sa inyo, solid na rin yun. <laughs> Yung backdoor na yun. Pwede nyong daanan yun papuntang Baguio. Barangay Lupitak. Smeo, napaka-tricky yung ganto. Yung tire path.
Pag sumobra ka ng konti, babagsak ka dun sa kabilang <laughs> side. Sa kabilang side ng bundok na to, San Manuel na. San Manuel, Pangasinan. Wow. Eh. Ay ano, balansehan to. Balansehan. <laughs> Yan, pagkapangin lang natin sa Rosa. Tapos bangin na yung kanan natin, huwag nang titingin. Kanan natin, bangin. <laughs> Ang taas niyan. Hirap sabihin kung nasaan ako. Sa Malico ako. Naghanap ako ng uh, camping spot or duyan spot. <laughs> Magduduyan tayo. Parang maganda rin dito eh, no?
Entrance fee na twenty pesos. Yun, no? Pwede. Bayad muna bago pumasok. Saan tayo magsasabit ng hammock dito? Pwede. Tsaka dito. Kaso malakas ang hangin dito kasi nga both sides, ano yan? Both sides bangin. <laughs> Uy, ang ganda nga rin dito mga brother. <laughs> Solid din dito. Woo! Mga kugon, pwedeng gamitin yan sa ano, paggawa ng kubo. Kung meron sana mga puno pa dito, ng mga pine trees, pwedeng sabitan ng hammock. Maganda to. Nasa harap mo na mismo yung pinakamagandang part ng Rolling Hills dito sa Malico.